Ang ikapitong salot. Ito ang magaganap bago lumabas ang Panginoon doon sa sinabi ni Ellen G. White sa Orion Constellation. Doon siya lalabas. Ito muna ang magaganap, pakinggan natin. Ibinuhos ng ikapitong anghel ang kanyang mangkok sa himpapawid at lumabas sa templo ang isang malakas na tinig mula sa trono na nagsasabi, "It is done," or naganap na. At nagkaroon ng mga kidlat, mga tinig, mga kulog at malakas na lindol na hindi pa nangyayari kailanman mula nang magkaroon ng tao sa lupa. Isang napakalakas na lindol. Ang dakilang lungsod ay nahati sa tatlo at ang mga lungsod ng mga bansa ay bumagsak. Naalala ng Diyos ang dakilang Babylonia at binigyan niya ito ng kupa ng alak ng kabagsikan ng kanyang puot. At tumakas ang bawat pulo at walang mga bundok na matatagpuan. At bumagsak sa mga tao ang ulan ng malaking yelo na ang bigat ay halos isang daang libra mula buhat sa langit. At nilait ng mga tao ang Diyos dahil sa salot na yelo, sapagkat ang salot na ito ay lubhang nakakatakot.